Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Itinaguyod ng nooy alkalde sa Davao City na si Vice President Inday Sara Duterte ang kapakanan at pagbibigay proteksyon sa kababaihan at kabataan. At isa sa mga inisyatiba niya ang paglunsad ng Kian Gabriel Hotline. Ang detalye, alamin natin sa ulat ni Jera Gomez.
Sa panunungkulan ni Inday Sara Duterte bilang alkalde sa Davao City, naging prioridad niya ang pagsulong ng karapatan, kaligtasan at kapakanan ng kababaihan. Sa naging talumpati noon ni Inday Sara sa National Consciousness Day for the Elimination of Violence Against Women and Children, inilatag niya ang kahalagahan ng pagkakaroon ng ligtas na mundo para sa kabataan at kababaihan. Kaugnay nito, inilunsad ng dating mayor noong 2016 ang Kian Gabriel Hotline kung saan maaring isumbong ng publiko ang anumang kaso na pangangabuso sa mga bata. Hindi rin napag-iwanan sa mga naging proyekto ng lokal na pamahalaan ang kababaihan mula sa Indigenous People Community. Sa pamumuno ni Inday Sara, naitatag ang Bahayahay Learning and Workshop Center sa Barangay Pandaitan, Paquibato District. Ang pasilidad ay itinayo upang paglunsaran ng mga pagsasanay para sa mga katutubong ata ukol sa kanilang tradisyonal na likhang sining tulad ng pananahi, paggawa ng accessories tulad ng kwintas, at paghahabi ng basket. Layunin ng inisyatiba na mapanatiling buhay ang kultura at tradisyon ng mga katutubo. Jera Gomez, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Mga programang sinimulan ni Vice President Inday Sara Duterte noong siya ay alkalde pa lamang sa Davao City na nakatulong sa kababaihan, ipinagpatuloy ngayon ng OVP. Yan at marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.